Naghahanap ba kayo ng modern glamping staycation dito sa Tanay? Meron kaming na-discover na bagong gawa na panigurado mag-enjoy kayo at marerelax kapag naka-stay na kayo dito. Dahil meron tong 360 view ng Sierra Madre Mountain. Tapos dito mo rin makikita ang napakagandang form ng Sea of Clouds. Kaya ngayong araw, mga idol, samahan niyo akong puntahan at pasyalan natin ang tinatagong ganda ng Haruman Skylark View Modern Glamping Staycation na ito. Ang ibig sabihin ng Haruman sa salitang Korean ay just one day to relax. Konting trivia lang tayo, mga idol. Nagbiyahe kami mula sa Binangonan ng halos isang oras. Sa biyahe pa lang, nag-enjoy na kami sa maraming magandang tanawin na aming nadaanan. Wazeable naman ang Haruman Skylark View, kaya hindi ito mahirap puntahan. May matarik na daan dito sa pababa papunta sa Haruman Skylark View. Pero kayang-kaya yan ng ating motor dahil Shipa tires ang gamit natin na gulong. Basta Shipa tires, number 1 yan. Halos isang oras lang din kung sa Maynila ka manggagaling. Kung nakakotse ka, sa may Tasha's Restaurant ka pwedeng mag-park. Tapos hindi pwede ang kotse sa daan papasok ng Haruman Skylark View. Kaya susunduin kayo ng mga staff nila para ihatid mismo sa location. Sobrang sulit naman talaga nang makita ko ang aming titigilan. Sa bukana pa lang na-relax na kagad ang aking isipan at para bang nawala na ang aking pagod galing sa biyahe. Ngayon naman, papakita ko sa inyo ang loob ng Haruman Skylark View. Pagbukas ng sliding door, andito yung sofa. Tapos may internet connection, kaya pwede tayong mag-Netflix the whole day. Provided na rin ng hotel kit, slippers, and basic toiletries. May electric fan na pangmalakasan. May emergency medical kit at alcohol. May dining table na pang-apat na person. Provided na din ang cooking wares, plates, and utensils. Two-burner gas stove, rice cooker, electric kettle, and 5 gallons drinking water. May refrigerator na paglalagyan nyo ng mga baong pagkain. Ang matindi pa dito, may pa-complimentary coffee pa. Check naman natin ang kanilang comfort room. Malinis at mabango. At may shower na din dyan. Kaya all goods. First room check tayo, mga idol. Pagbukas ng pinto, may mini cabinet at salamin. Ito yung one full double size bed. May extra mattress na. Ang cute ng display ng mga paintings. Ngayon naman, mga idol, samahan niyo ako umakyat tayo sa second floor. Let's go! Dito sa itaas, nakalagay ang one queen size bed with extra mattress. Tapos dito sa may bandang likod ko, andito ang workstation. Kung work from home kayo, eh goods na goods dito pumuesto. Kung ikaw naman ay napapagod na mag-work, punta ka lang dito sa balcony. Paniguradong marelax ka sa napakagandang 360 view ng Sierra Madre Mountain. At kung gusto mo pa lalo makita na mas malapit, pwede kang gumamit ng kanilang telescope upang pagmasdan ang naggagandahang kabundukan sa iyong paligid. May griller dito sa Haruman Skylark View. Dito kami nag-ihaw ng aming pagkain para sa hapunan.
At para masarap ang kainan, sa dahon ng saging kami nag-set up ng boodle fight. Kaya busog na naman ang mga tropa. Nagpa-set up din kami ng bonfire dahil sobrang lamig ng klima dito sa Haruman Skylark View. 300 pesos charge kung gusto niyo mag-bonfire. Ito nga pala ang buong rates ng Haruman Skylark View. Screenshot mo na lang para sa iba pang detalye. May free breakfast na din kasama once na naka-check-in kayo. So paano mga idol? Hanggang dito na lang. Ako nga pala si Kamoteng Gala PH, ang inyong travel guide para sa iyong next travel adventure. Ride safe sa inyo!